Galit na galit sa daga. Galit na galit, nakahuli. Yan po ay, ano ba ito, lalaki o babae? Ay, inahin, oh. Marami pa pong iya, ano, iaanak ito. Oh. Itim, oh, dali. Marunong ka ba itim sa mabait? Oh. Yung pong iaanak na. Bala yan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito, mag uh, titrellis po tayo ng ating kamatis. Ayan, bale ito na po yung update pati sa ating kamatis. Ano po, tapos update ko na rin po kayo sa mga ibang dagdag tanim natin. Opo, yung ano, pipino po. Ayan. Bale ito na po yung ating mga kamatis. Kumbaga nagbubungahan na po siya pero wala pa pong trellis. Ano po? Ayan, oh. Panalo. Mataas po ngayon ang presyo ng kamatis. Oh. Yan po, mamaya ang ating i, uh, ano, ilalagay na ng trellis. Oh, lalaki ng puno niya. Oh. Ayan, lalaki. Yan, may mga bunga na po. Oh. May mga bunga na. Ayun, bali ngayon po ay organic po yung ating mga anong yan. Kumbaga hindi pa na uh, a-applyan ng pestisidyo. Oh. Maka nakita na rin aso. Dali. Lalampas po tayo dun sa kabila. Yung pong ating ano, ay hindi pa natin na-sprayan yung ating kamatis. Lahat po ng ating, oh, matagal na ho natin hindi na-applyan kasi oh, nasira yung spray natin ng pang halaman kasi oh, dalawa ang ating sprayer. Yung isa ay pandamo, yung isa ay pang pest, yung mga peste. Gawa ho ng hindi po pwedeng gamitin yung, pwede rin po naman gamitin pero hanggat maaari hindi ko po ginagamit yung pang pamatay damo sa panghalaman po ba? Opo. Gawa ho ng baka masira yung mga halaman. Kaya ho ito, yung mga beans natin, ang tagal na ho niyang hindi na-sprayhan. Oh, ang tagal na. Nakailang harvest na po tayo, hindi tayo nakaka-spray niyan. Yan, ito pa po ating mga kamatis. Oh. At saka ho itong mga kamatis natin, hindi pa po natin naano na spray. Sayang nga, oh, parang may dumadapo na sa kanya. Oh. Oh. Naninilaw na rin yung iba. Oh. Kasi oh, may sakit yung ganito. Oh.
Yan po ang ating aanuhan. Lalagyan ng trellis. Oh. Pagkadami na po nitong bunga. Mm. Nalulugot agad oh. Gawa ho na meron sakit. Hindi tayo nakapag-spray na agad oh. Hmm, patay na nga ang puno. Oh. Sayang. Gawa ho na nasira yung ating spray. Ay yung pinakaguma po niya sa loob. Ay wala ho tayo mabili sa Tayabas. Ay tayo makakadayo pa ng Lucena para makabili po. Opo. Yung bahala na po kung kailan tayo makakabili. Ay sa oh, nanghihinayang din ako dito. Ayun. Hmm. Kikinis pa naman, no. Kaso natamaan agad ng maninira. Ah, yan, may butas-butas na agad. Taas pa man din ngayon. sixty plus seventy or seventy-five ang farm gate. Oh. Tapos ito na rin po yung update sa ating ano, iba pang pananim. Ito yung ampalaya natin, oh. Bumaba na siya. Yung laki, oh. Hindi na nakakabag. Laki. Ito na po yung ating mga pipino, oh. Yan, one, two, tatlong row, pipino. Buhay na ang pipino. May maninira agad, oh, yun, oh, nagtata. Mm. Dalawa agad, oh. Ang bibilis nila, oh.
Talong na walang kaubos-ubos. Ha, kadami pa rin na eh. Langkayan. Mai-sprayhan na rin. Oh. Wala pa man din tayong spray. Pipino. Daming maninira. Ari po naman yung ating sitaw purple. Yan oh. Nahingi na rin ng ano, ng letting. Oh. Humihingi na ng letting. Yan po ang mga update sa ating pananim oh. Ayun, tara po at tayo na may sa kamatis. Mag-trellis na po tayo, tapos litingan na rin natin. Bali yan na po.
Yan po ay trellis pa lang. Mamaya po yung tali. Bali kanina pa po <laughs> yung aso ay ano. Yan oh. Kanina pa siya, hindi siya umaalis dyan. Ang sipag nitong asong ito ay. Oh, ay kaya naman pala ay. Aba. Ano, nakadali ka nga. Mm. Ay kaya pala. Sabi ko kanina kanina pa siya oh. Yo, yo. Shh, shh, shh. Ah, nakadali oh. <laughs> Ang liit mo pa ay nakakadali ka na ano. Kakatuwa ari. Oh. Kaya pala galit na galit siya ay oh. Mm, dali yun oh. Ikaw, ikaw ang pinakamalaki oh. Upakay, upakay yan oh. Makakagat ka na lang. Hala, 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 hala. Chuchu, oh. Dali, congrats. Ang galing eh. Asong aso ka na ay. Oh, kaya, yan, di ba yung kanina yan ay ating iniwan din, inabatok. Mm. Oh, dali na ay, dali mo. Aba, aba, ako pang <laughs> yan, gutla. Nagutla. Yan, ang galing nito. Ito, ito na nga yung pinakamagaling. Oh, ang itim ng ano niya, ang uso. Mm. Dali, kagat, kagat. Warki na. Oh.
Mm. Yan, chu. Mm. Dali, dali, pagsulong eh. Oh. Kaya pala sabi ko hindi hindi siya naalis. Mm. Ito kaya ang isa, chu. Yan, tiyan mo, eh, nakahuli yung kasama mo. Oh. Ikaw, ikaw yan, oh. Yan, yan, oh. Oh, yan, oh. Sulo ito, ang galing. Mm. Kalaseng binuno din eh. Yan, oh. Mm. Marunong na sila, oh. Nakadali na, eh. Percent po nila yan. Percent ng mabait. Ah, laking tulong po niyan. Nakabawas ng isa, oh. Percent. Ngayon ko lang ho nakita yan na nakahuli sila. Galit, oh. Yan, ang laking tulong po niyan sa atin. Galit na galit sa daga. Galit na galit. Nakahuli. Yan po ay, ano ba ito, lalaki o babae? Ay, inahin, oh. Marami pa pong iya, ano, iaanak ito. Mm. Itim, oh, dali. Marunong ka ba itim sa mabait? Oh. Yung pong iaanak na yan, ay yari pa yan. Ibig ko sabihin ay mabilis po mga anak yan. Bawas, oh.
First attack. Dito niya nadali yan. Dito yan tumigil eh. Dito siya kanina nakahinto. Nakaano pa isa oh. <laughs> Galit oh. Agat. Hey! Eh! Paano ba tayo nag-aaway? Psst! Hey! Aba, ay nag-aaway eh sila. Psst! Tiyo. Nag-aaway. Ah, nauhaw na. Inom. <laughs> Galit. Ayun, bali ito pa po yung ating aanhin. Lalagyan ng trellis. Oh. Nakakatuwa po at kumbaga yan po. Yung isang mabait, malaking bawas na po yan. Gawa ng aanak, tapos mabilis sila magparami kung nababawasan sila. Di talaga po ibig sabihin na yung henerasyon ay putol na agad. Oh, yan. Oh. Tayo po ituloy lang sa ating gagawain.
Chuchu. Ano, kumusta? Yari ano? Panalo tayo. Hmm. Kadali tayo ano. Hmm. Hmm, dali. Ito yung pinakamagaling oh. Panalo, ang galing. Binalik ka na no. Tabi, tabi, tayo may gagawin. Dali, dali. May iba pa tayong gagawin. Daming bulaklak oh.
May bunga na oh. Bale na po ang ating nagawa. May trellis na po ang ating mga kamatis. Oh, bunga. Yan na rin po ang update. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bale dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.